Kakarating ko lang. Dito na ako sa trabaho, pero dumating na yung aking deliver. Yung aking order. Dumating na. Buksan ko. Galing. Excited na ako, kaya buksan ko muna. Unboxing. So yung mga gamit ko sa bahay, nadala ng baha. Sira ang iba. Kaya ito, bumibili na ulit ako ng mga gamit unti-unti para makaipon ulit ako ng mga gamit. Gamit sa bahay. Mahirap kasi yung gagawa sa bahay, wala kang gamit. Nakakahiya kasi yung lagi kang hihiram sa kapitbahay. Ah, ito na. Kuha ko na, oh. Excited na. Testingin ko na rin. Para malaman kung matibay. Kung gumagana. Kailangan may napkin. May gamit na ako sa bahay. Kasi mahilig kasi akong mag sa bahay. Gawa-gawa. Nag-welding. Gumagawa din ako ng mga iron works, metal works. Okay. Meron na. Ah. Guard. Handle guard. Grinder angle guard. Ito na. Wow. Okay. DeWalt's. DeWalt's. Titignan ko yung ano. May goma ba ito? Mga goma. Mga goma. Okay. Para yan dito. Ito lalagay dito. Angle guard. Ito naman para dito. Ano pang isa? Dalawa yan eh. Buy one take one. Ito pa isa oh. Wow. Drill. DeWalt's.
<clears throat> Okay. Testingin ko muna. Magana. Magana kaya to? Okay. Itong isa naman, testingin natin. Yung isa, testingin ko rin. Magana ba to? May ebidensya para ayan, delikado. Yun ang ingatan nyo mga idol. Kailangan bago natin isaksak to, siguraduhin naka-off to. Buti na lang mahigpit yung pagkahawak ko dito. Yan ang iwasan nyo. Yan. Tapos, yan. Okay. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.